Marami po nakalimutan. Nakalimutan ng mga tao sa gobyerno na hindi nila pera yung ginagastos nila. Nakalimutan nila na para sa tao yan at pinagagastos para sa sarili nila. Nakalimutan nila i-control ang krimen, pati droga. At sa likod natin, ito tinitindigan natin dyan, maraming karnaper, pati yung nagpababili ng nakaw na kotse. Dito sa likod natin. Ito ang tinatayuan natin. Adre, ayaw ko naman, ano kasi, ayaw ko talaga manakit ng tao. Eh, kapwa tao. Eh, gusto ko magkaintindihan lang tayo. Pati kanina sa motorcade, wala akong sinisinya sa tao kung hindi ganon. Tapos sabi ko ganon. Kasi yung mga posters sa Malabon at Navotas, sinabi, "Mayor, maawa ka, patayin mo na ang mga durugista." Well, ako naman, kung yan ang gusto ninyo, di, gawain ko na rin yan noon sa Davao. Kung mayor ako, ang problema nito ganito. Bakit itong mga tagobyerno, pati yung mga opisyal ng pulis, are too polite, masyadong magalang? Eh, pag sinabi, sabi ni Mayor Duterte, hindi naman, ano lang, hindi marunong manakot. Pwede mo takutan ito, patayin itong putang ina to. Wala mo. Ano yan eh? Kaya nag-warning ako. Nagsabi ako kay Alan, kapwa ko dito mga tao sa gobyerno. Kung ako'y ihalal ng tao at pinayagan ako ng Diyos, ipagpala ako, makaabot ako dyan sa Pasig, may trabaho ako na mabigat. Huwag lang ninyo akong pahirapan at barabarahin. Kasi pag ginawa ninyo yan at napunde ako at wala akong magawa dahil pinapahirapan ninyo ako, bobogin ko itong gobyerno to, palitan ko ng bago. Sumama.
Marami po. Nakalimutan. Nakalimutan ng mga tao sa gobyerno na hindi nila pera yung ginagastos nila. Nakalimutan nila na para sa tao yan at pinagagastos para sa sarili nila.
Nakalimutan nila i-control ang krimen, pati droga. At sa likod natin, ito tinitindigan natin dyan, maraming karnaper, pati yung nagpababili ng nakaw na kotse. Dito sa likod natin. Ito ang tinatayuan natin. Adre, kapwa ko dito mga tao sa gobyerno. Kung ako'y ihalal ng tao at pinayagan ako ng Diyos, ipagpala ako, makaabot ako dyan sa Pasig, may trabaho ako na mabigat. Huwag lang ninyo akong pahirapan at barabarahin. Kasi pag ginawa ninyo yan at napunde ako at wala akong magawa dahil pinapahirapan ninyo ako, bobogin ko itong gobyerno to, palitan ko ng bago. Sumama ako naman, kung yan ang gusto ninyo, di, eh, gawain ko na rin yan noon sa Davao. Kung mayor ako, ang problema nito ganito. Bakit itong mga tagobyerno, pati yung mga opisyal ng pulis, are too polite, masyadong magalang? Eh pag sinabi, sabi ni Mayor Duterte, hindi naman, ano lang, hindi marunong manakot. Pwede mo takutan ito, patayin itong putang ina to. Walang ano yan eh? Kaya nag-warning ako. Nagsabi ako kay Alan, ayaw ko naman, ano kasi, ayaw ko talaga manakit ng tao. Eh, kapwa tao eh. Eh, gusto ko magkaintindihan lang tayo. Pati kanina sa motorcade, wala akong sinisinya sa tao kung hindi ganon. Tapos sabi ko ganon, kasi yung mga posters sa Malabon at Navotas, sinabi, "Mayor, maawa ka, patayin mo na ang mga durugista." Well,